Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Mga puso, nandito nga po tayo sa motorcycle.
Medyo umuulan na naman ho dito. Unang Balita.
May agam-agam ang ilang motorista sa muling pagpatupad ng No Contact Apprehension Policy o N C A P ng M M D A. Nagbabalik live para sa Unang Balita si E J Gomez. E J.
Igan, may tatlong daang C C T V cameras ang M M D A, no, na manghuhuli sa ilalim ng No Contact Apprehension Policy simula ngayong araw. Epektibo yan. Pero no, unang araw pa lang yan, ang dami ng motorista ang umaalma. Sa ilalim ng No Contact Apprehension Policy o N C A P, wala ng enforcer na manghuhuli ng traffic violator. Kung lalabag sa anumang batas trapiko, maaaring makakuha ng abiso ng violation sa loob ng pitong araw na isisend sa impormasyong nakakalip sa rehistro ng sasakyan ng motorista. Ayon sa M M D A, sa panahong matanggap ng traffic violators ang kanilang violation notice, may sampung araw sila para mag-contest. Pwede silang mag-fiscal filing o di kaya naman ay pumunta sa M M D A Traffic Adjudication Division. Balik no contact apprehension sa mga national road tulad ng EDSA, Commonwealth Avenue, Aurora Boulevard, Roxas Boulevard, South Superhighway, Shaw Boulevard, Ortigas Avenue at Katipunan Avenue. Paliwanag ng M M D A na kahit may A I o Artificial Intelligence ang ahensya, ay may layers pa rin daw sila ng review sa mga violation. Halimbawa na lang, kung nakitang may tumigil na ibang sasakyan kaya kumabig ang isa, o di kaya naman ay may emergency vehicles na kasabay sa kalsada gaya ng ambulansya o bumbero. Masusi raw nilang pag-aaralan ang mga violations na makakalap ng kanilang C C T V cameras. Giit pa ng M M D A, hindi fundraising ang N C A P, kundi paraan para tumino ang mga anilay barumbadong motorista. Taliwas naman yan sa iniisip ng ilang motorista. Narito ang kanilang mga pahayag.
Ang pangungutong kasi ng M M D A mawawala, pero para sa akin, opinion ko ha, hindi ano sa government, kaya lang yung yan kasi sa, ma'am, parang nagge-generate ng pera eh. Gusto nila mag-generate ng pera. So, kotong din yun eh. Alam naman nila na chaos ang kalsada. Ayusin muna nila para walang masabi tao.
In-implement na nila yan dati, di ba? Mm-hmm. Di ba, eh, marami din nagka-problema, maraming reklamo, mm-hmm. di ba? Di ba marami dati na nagka-problema dahil naiipon yung mga ano nila, yung mga huli nila na hindi nila alam. Mm-hmm. Kasi nga lumipat na sila ng address, hindi nila alam. Mm-hmm. So nung pag-renew nila, ang laki-laki na ng babayaran nila na hindi nila alam. Mm-hmm. So isa siguro yun sa ano na dapat i-address na muna nila.
Igan, sisikapin natin kunan na reaksyon, no, yung M M D A tungkol doon sa mga agam-agam ng ilang mga motoristang nakausap natin. Pero una na nilang nilinaw, no, na hindi ipatutupad yung N C A P sa mga lugar na may mga uh, sira yung or, or may problema yung ilang traffic signages, at uh, kasama din dyan, no, yung uh, pag-check natin doon sa talagang uh, pagpapatupad ng M M D A. Sabi pa nung ilan natin mga nakausap na motorista, no, talagang dapat bigyan muna ng uh, uh, pansin yung pagsasaayos ng ilang progre- pro- problema sa kalsada. Gaya na lang, no, yung uh, pagkakaroon ng sariling lane para sa mga motorsiklo. Iganyan ang latest mula rito sa Pasig City. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Mahigit isang libong pulis ang pinakalat para pag-igtingin ang seguridad at kaligtasan sa Metro Manila. Bahagi niyan, nag-ikot at inspeksyon ng D I L G at P N P sa ilang istasyon ng pulis sa N C R. Mula sa Quezon City, may unang balita live si Bea Pinlac. Bea?
Igan, make the Filipino people safe again. Yan daw ang layo ng planong inilatag ng pulisya para mapaigting palalo ang police visibility sa bansa. Ipinresenta ang intensified at recalibrated police visibility plan sa one thousand one hundred twenty police personnel at force multiplier sa Camp Bagong Diwa sa Taguig kanina. Nasa one thousand six hundred eighty police personnel at force multiplier naman ang permanently deployed daw para matiyak ang police visibility sa N C R. Pinangunahan ito ni na N C R P O Chief Police Major General Anto- Anthony Aberin at Secretary of the Interior and Local Government Jonvic Remulla. Ang mensahe ni S I L G Remulla, make the Filipino people safe again. Hindi na lang daw dapat crime statistics ang sukatan ng performance ng pulisya. Mas mahalaga raw na dama ng mga Pilipino na ligtas sila saan man sa bansa. Nag-ikot din sila ngayong umaga sa iba't ibang police station sa Metro Manila. Isa na riyan itong Anonas Police Station. Hindi raw mag-i-issue ng firearms sa mga force multiplier pero plano nila na mag-apply ng insurance para sa kanila. Bukod dyan, non-stop din daw ang internal cleansing ng pulisya para masigurong malinis ang hanay ng P N P. Ang polisiya nila, zero tolerance sa katiwalian sa pulisya.
Crime prevention more than crime solution. Siyempre, crime solution din important. Pero sa kanya, crime prevention talaga. May disconnect kasi yung mga tao sa kalye, they don't feel safe. So, ang calibration niyan, dapat, ang report ng police maganda, dapat the people should feel safe also. Walang solution niyan kundi prevention eh. Dapat uunahan nyo. Dapat makita na may police. Kailangan seryoso ang police.
Igan, sinagot din ni S I L G Remulla yung magiging setup sa Davao ngayon matapos nga manalo ni former President Rodrigo Duterte na mayor doon kahit na nasa kustodiya siya ng I C C sa the Netherlands. Um, yung mag plano nila ay makikipag-ugnayan sila sa I C C para payagan daw yung ating P H consul na pumunta roon para makapag-oath si former President Duterte dahil nire-recognize daw nila ang victory nito bilang Davao Mayor. Pero kila-, kinlaro rin niya na um, ang mayor ay dapat physically present. So ibig sabihin, kapag daw hindi maging physically present si former President Duterte, ay uupo raw muna yung Vice Mayor na si Baste Duterte. Yan muna ang latest mula rito sa Quezon City. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Ngayong araw na magsisimula ang pagpupulong ng mga lider ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN at kabilang si Pangulong Bongbong Marcos. Inaasahang matatalakay roon ang bagong polisiya ng Amerika sa taripa at supply ng langis. Live mula sa Kuala Lumpur, Malaysia, may unang balita kasama natin si Ivan Mayrina. Ivan?
Igan, mga kapuso, salamat pagi magandang umaga mula dito sa Kuala Lumpur, Malaysia, kung saan uh, ngayong umaga po ay magsisimula na, magbubukas na ang forty-sixth ASEAN Summit. Pinangungunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang official Philippine delegation at syempre kasama po ang inyong G M A Integrated News sa official media delegation. Tulad ng kanyang mga nakaraang partisipasyon sa ASEAN, igigiit ng Pangulo ang ating karapatan at hurisdiksyon sa West Philippine Sea sa ilalim ng UNCLOS at ng twenty sixteen Arbitral Award. Pero bukod dyan, isa sa mga inaasahang magiging highlight at isang panibagong isyong kakaharapin ng mga bansa sa ASEAN ay ang reciprocal tariffs na ipinataw ng Amerika sa halos lahat ng bansa sa mundo, kabilang ang mga bansang miyembro ng ASEAN. May kani-kanya mga pulong ang mga ASEAN member states sa Amerika, pero nais din ng ASEAN na magkaroon ng iisang tinig na mas malakas at magbibigay ng mas malaking kapakinabangan sa mga ekonomiya ng mga miyembro nito. Sa dalawang araw na pagtitipon, magkakaroon din ng ASEAN G C C Summit. Ang G C C po, ang ibig sabihin niya ay Gulf Cooperation Council na may anim na miyembro, ang Saudi Arabia, United Arab Emirates, Qatar, Bahrain, Kuwait at Oman. Mahalaga yan sa ASEAN dahil alam naman natin na ang mga bansa sa G C C ang nagsusupply sa pangangailangan sa langis ng malaking bahagi ng mundo. At para naman sa Pilipinas, mahalaga ang ating ugnayan sa mga bansa ng G C C dahil sa daan-daang libong Pilipino nagtatrabaho sa mga bansang miyembro nito. Maliban sa ASEAN G C C, magkakaroon din ng ASEAN G C C China Summit kung saan lalahok ang China bilang dialogue partner sa ASEAN at G C C sa mga usapin ng kalakalan at ekonomiya.
Maliban sa mga pulong na yan, magkakaroon din ng bilateral meetings ang Pangulo. Ito po yung mga one-on-one na pag-uusap sa mga lider ng Kuwait, Laos at Vietnam. Yan ang mga kumpirmado at maaaring madagdagan pa. Kasama sa delegasyon ng Pangulo si Foreign Affairs Senior Undersecretary Teresita Lazaro na pinangalanan ng susunod na magiging kalihim ng D F A at si Trade and Industry Secretary Cristina Roque na miyembro ng economic team na nauna ng inanunsyo na mananatili sa gabinete ng Pangulo. Kasama rin dito si Presidential Communications Secretary Jay Ruiz at si Leo Tereso Magno, Chairperson ng Mindanao Development Authority. Habang naririto ang Pangulo, naririyan siyempre ang mga isyong naiwan sa Pilipinas at inaasahan magkakaroon tayo ng pagkakataong matanong siya. Una, tungkol halimbawa sa ginagawang balasahan sa kanyang gabinete at iba pang maiinit na isyong kinakaharap ng kanyang administrasyon. May mahigit two hundred thousand na Pilipino dito sa Malaysia pero sa pagkakataong ito ay walang nakaschedule na pagtitipon ng Filipino community sa pagbisitang ito ng Pangulo para sa forty-sixth ASEAN Summit. At yan ang latest mula dito sa Kuala Lumpur, Malaysia. Balik sa iyo, Igan.
Maraming salamat at ingat, Ivan Mayrina. Pabiyahe papuntang Qatar si Vice President Sara Duterte ngayong araw. Ayon sa Office of the Vice President, makipagkita ang bise sa Filipino community sa Qatar bukas, May twenty-seven. Magtatagal siya roon ng ilang araw bago tumuko naman sa the Netherlands sa May thirty, June two at June three para bisitahin ang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakakulong pa rin sa International Criminal Court sa The Hague. Makikisa rin ang bise sa pagtitipon ng ilang Filipino community sa harap ng I C C Detention Center sa May thirty-one. Nakatakdang bumalik sa bansa si Vice President Duterte sa June four, isang araw matapos ang itinakdang pag-convene ng impeachment court ng Senado.
Sa kabila ng kampanyang pampublikong transportasyon para sa lahat, nakararanas pa rin ng diskriminasyon ng ilang pasahero. Kabilang dyan ang mga sinisingil ng doble sa pamasahe dahil sa kanilang laki o timbang. Bawal po yan ayon sa L T F R B. Ang mga parusang haharapin ng mapapatunayang lalabag dyan, alamin sa unang balita ni Von Aquino.
Ang estudyanteng si Stella Mariz minsang napilitang magbayad ng regular na pamasahe sa Egypt nang questionin siya ng driver dahil sa kanyang pangangatawan.
Kasi may kasama akong kaklase ko, sabi niya dalawang ah, student po. Pero sabi niya, bakit daw student ako? Eh dapat daw regular. Nagbayad na lang din ako ng regular para okay na kasi ayoko na po bang mag, ano po, para mag-away kami.
May pagkakataon din daw na nahihirapan siyang sumakay.
Kasi pag sa Egypt po, aircon po, di ba? So minsan, parang pumipili sila ng kung sino paparahan nila. Kasi pag, pag mas maliit, so mas daming capacity makakasakay sa jeep.
Ganito rin ang karanasan ng estudyanteng si Gab.
Minsan po, ah, minsan po parang di rin, di rin po sila huminto kapag pumapara ako.
Ang ilang P U V drivers na nakausap namin, hindi naman daw naniningil ng doble sa mga plus size na pasahero.
Hindi, hindi naman kami nag-ano na nag-isip no na malulugi kami. Tulong na rin namin yun sa siyempre, mas ano naman, kung masikip eh, may, mahirapan naman yung mga pasahero kung
Ang P W po, eh, eleven pesos pa rin mo pag isang tao lang po. Kahit mataba siya o maliit, eleven pesos pa rin po.
Giit ng L T F R B, hindi dapat gawing basehan ang size o timbang ng isang pasahero sa kanyang pamasahe sa P U V.
Naman ang bigat mo, eh, isang pasahero lang yan. Marami kasing nakakarating din sa L T F R B na yung mga matatabang pasahero sinisingil ng doble. O kaya naman, napipilitan na lang yung mataba na magbayad na lang ng dalawa kasi nahiya. Kung P W D ka, senior citizen, o estudyante, entitled ka sa discount. Maski gaano ka kataba.
Sabi ng L T F R B, may paglabag at katapat na parusa ang mga P U V driver at operator na mapatutunayang naniningil ng doble sa mga plus size na pasahero.
Eh, dun sa operator, no, dahil franchise violation po yun. Is, ah, ngayon, dun naman sa driver, eh, maaari siyang matanggalan ng lisensya. Maaari ma-penalize yun, ah, operator kasi siya nag-employ ng driver na pasaway.
Hinihikayat ng L T F R B ang mga pasaherong makararanas ng diskriminasyon na magsumbong. Ito ang unang balita, Von Aquino para sa G M A Integrated News.
Mas marami pa raw nalaman ang Department of Migrant Workers sa maanomalya umanong pagbili ng lupa ng Overseas Workers Welfare Administration na may halagang one point four billion pesos. Kabilang dito ang pagbago raw sa deed of sale ni dating Administrator Arnel Ignacio. May unang balita si J P Soriano.
Handa na ang Department of Migrant Workers na ihabla si dating O W A Administrator Arnel Ignacio kaugnay sa umano'y di otorisadong pagbili ng lupa sa halagang one point four billion pesos. Ayon kay Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, marami pang nalaman sa umano'y maanomalyang proyekto, gaya ng pagpaparenta aniya ni Ignacio ng lupang binili.
At tinanong ko sa kanya, nasaan ang upa o rent? Ang sagot niya, ay hiningi pa natin doon sa kolektor ng rent. Sabi ko, sino yung kolektor ng rent? Yung dating may-ari ng lupa. Sabi ko, bakit? Bakit yung dating may-ari ng lupa?
Nauna nang sinabi ni Ignacio na dumaan sa Technical Working Group ang programang Halfway House o dormitoryo para sa mga O F W malapit sa N A I A Terminal one. Taliwas sa naunang pahayag ni Cacdac na hindi raw nakonsulta ang board tungkol sa pagbili ng lupa na malinaw raw na paglabag sa O W A Charter.
Yung technical working group was after the signing of the deed of sale. Mm-hmm. At nung nag-umulat ang nagulat ang technical working group sa board, after the signing of the deed of sale, na-establish na hindi dumaan sa board yung deed of sale.
September twenty twenty-four, pinirmahan umano ni Ignacio ang deed of absolute sale kaugnay sa lupa na nangyari sa parehong buwan.
Sabi ni Cacdac, binago raw ni Ignacio ang nakalagay sa deed of sale na sa halip na magbebenta ng lupa ay O W A na ang magbabayad ng local transfer tax na thirty-six million pesos. Aniya, exempted ang O W A sa mga ganitong uri ng buwis.
Sabi namin, anomalya yan, dapat i-produce yung ibalik yung pera na yan. At agad naman binalik. But that's right after sinabihan namin.
Isa pang inimbestigahan ng D M W, ang hindi raw pagbanggit ni Ignacio sa board na gigibain ang mahigit fifty condo units na nakatayo na sa biniling lupa na aniyay labag din sa O W A Charter. Sinusubukan pa naming kunan ng bagong pahayag si Ignacio kaugnay sa mga sinabi ni Cacdac. Ito ang Unang Balita, J P Soriano para sa G M A Integrated News.
Nitong Biyernes nang magbigay ng unang pahayag si dating O W A Administrator Arnel Ignacio kaugnay sa maanomalya umanong land deal. Ayon kay Ignacio, twenty eighteen pa nagsimula ang proyekto nung hindi pa siya administrator ng O W A. Dumaan daw ito sa tamang proseso tulad ng pagsuri sa board. Itinanggi niyang may kinita siya sa nasabing transaksyon. Wala rin daw siyang itinagong detalye ng land deal.
Nanawagan ng National Food Authority sa mga trader na huwag nang tawaran pa ang presyo na ibinebentang palay ng mga magsasaka. Sa panayam ng Super Radyo D Z B B, sinabi ni N F A Administrator Larry Lacson na na-monitor nila sa ilang lugar na may mga trader na bumibili ng eleven pesos and fifty centavos kada kilo ng palay sa ilang magsasaka. May bumibili pa raw ng thirteen hanggang fifteen pesos kada kilo. Ayon kay Lacson, kawawa ang mga magsasaka dahil ang puhunan nila ay nasa twelve hanggang fourteen pesos kada kilo. Posibleng dulot daw ito ng pagbaba ng presyo ng bigas sa global market at puno pa ng bigas sa mga bodega ng N F A. Para solusyonan yan, naglaan na ng espasyo sa ilang warehouse ang N F A para paglagyan ng mabibiling palay mula sa mga magsasaka.
Buo na ang Final Four ng N C double A Season one hundred Women's Volleyball. Pasok po dyan ang number one seed na Benilde Lady Blazers na may record na fifteen two. Sunod sa kanila, ang Letran Lady Knights na may fourteen three record at lalaban din po sa semifinals ang Mapua Lady Cardinals at ang Arellano Lady Chiefs na parehong may eleven six record. Nagpapatuloy pa ang round two para sa final standings ng Season one hundred.
Going international muli ang Voltes five Legacy, The Cinematic Experience next month. Nag-share si Direk Mark Reyes ng Taiwanese version ng movie poster. Mapapanood na yan sa mga sinehan sa Taiwan sa June thirteen. Pinagbibidahan niya nina Sparkle Stars Miguel Tan Felix, Ysabel Ortega, Radson Flores, Matt Lozano at Rafael Landicho. Unang napanood ang Voltes five Legacy: The Cinematic Experience sa Pilipinas noong twenty twenty-three at napanood sa Japan last year.
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.